Winter melon sa English, tangkoy sa Ilocano, kundol sa Tagalog, wolfberries, hindi ko alam kung anong Tagalog niyan, carrots, at itong pinakabida ng ating ulam, ang pata ng baboy. Kaso nakakaloka, nakalimutan ko na namang i-video ang proseso, beshi. Pero huwag kang mag-alala, minekos-mekos ko lang yan. Literal na nilaga lang yan kasama ang mga gulay. At ito na nga, lumalangoy sa sabaw pagkatapos ng 10,000 years na pagpapakulo, charot. Kapag ganitong mga ulam nga, beshi, ay talagang umiiral ang aking pagka-Ilocano. Feeling ko, lumalakas ako kapag may DIGU. Talagang DIGU is life. Sabaw kung tawagin ng mga Tagalog ang DIGU. <laughs>
Sarap! Tapos ang lambot, oh my gosh. Wala na naman diet-diet nito. Look at that. Oh my God, ang lambot niya, beshi. Look. Sarap. Makakain na nga. Ayaw lumabas ng utak. Ayun, lumalabas na. Nasipsip ko na pala lahat. <laughs> Ay, meron pa. Ayun. Nakuha ko na lahat. Woohoo!